Welcome to Pinoy Kwento Tagalog Horror Stories. Gusto ko lang ibahagi ang isang hindi ko malilimutang karanasan noong nakaraang buwan. Hindi ko alam kung dapat ba akong maniwala sa mga multo or kung sadyang napaka-coincidental lang ng lahat. Pero hanggang ngayon, tumatak sa utak ko ang mga pangyayari. Tuwing Sabado, tradisyon na ng barkada namin ang mag-KTV. Mahilig kaming kumanta kahit wala naman talagang tunog ang iba sa amin. It's more about the vibes and the bonding. Isa sa mga paborito naming puntahan ay isang KTV bar sa Malate, Manila. Bukod sa mura ang rates, hindi rin ganun ka-crowded ang lugar. Sabi nga namin, sulit na sulit. That night, we were extra hype kasi birthday ni Carlo, isa sa tropa. Nagrent kami ng malaking room para mas comfy, may dalang cake at nag-order ng maraming pagkain at drinks. Sa sobrang saya, halos hindi namin namalayang madaling araw na pala. Pagdating namin, pinansin ko agad ang signage malapit sa counter. May nakalagay na restricted area, staff only. At ang staff mismo ang nagsabi sa amin, huwag po kayong pupunta sa likod, lalo na sa bodega. Medyo natawa pa ako kasi weird naman na sabihin sa customer yon. Pero nang usisero kong tanungin kung bakit, sinagot niya ako ng mahina. May nangyari kasi dyan dati, hindi maganda. Okay naman ang night namin. Nasa kalagitnaan kami ng pag-awit ng Tunay na Ligaya habang nagpapalitan ng microphone. Nang biglang magsabi ang waiter na wala na raw silang yelo. That was a problem kasi sobrang init sa room namin, lalo na't ang dami naming iniinom. Nag-volunteer si Carlo. Ako na bahala, maghahanap ako ng yelo. Eh sabi nung staff, wag daw sa likod, di ba? Tanong ni Abby, isa sa barkada. Eh di wow, sagot ni Carlo habang tumatawa. Huwag ka na ngang praning, bodega lang yan. At ayun na nga, naglakad siya papunta sa counter at nagtanong sa staff kung pwede siyang kumuha ng yelo sa bodega. Akala ko nga pagbabawalan siya. Pero ang sabi ng waiter, bahala ka. Pagkatapos nun, diretso na siyang pumasok.
Kami naman, balik kantahan at tawanan. Pero napansin namin na medyo matagal na si Carlo sa loob ng bodega. Dumaan na ang mga 5 kanta pero wala pa rin siya. Si Carlo baka na-stuck na dun, biro ni Vince. O baka natutulog, dagdag ni Abby. Nagtawanan kami pero eventually naisip kong check-in na siya kasi medyo kabado na rin ako. Pinuntahan ko siya pagdating ko sa counter. Tinanong ko ang staff kung nakita nila si Carlo. Sinabi nilang hindi pa raw ito lumalabas kaya nag-decide akong pumasok sa bodega. Pagbukas ko ng pinto, sumalubong agad sa akin ang lamig. Akala ko nga may freezer sa loob pero walang ganun. Ang amoy, medyo hindi ko ma-describe. Parang halong aluminum at parang nabubulok pero hindi naman sobrang lakas. Carlo, tawag ko pero walang sumagot. Iniisip ko ang mga racks ng mga gamit at ang mga karton ng drinks. Medyo madilim dun sa dulo ng bodega kasi mahina yung ilaw. Sa isang sulok, nakita ko si Carlo. Nakatayo sa gitna ng kwarto. Tahimik lang siya. Agad akong lumapit sa kanya. Carlo, anong ginagawa mo dito? Ang tagal mo naman ah. Hindi siya sumagot. Nakatingala lang siya sa kisame. At napansin kong basa ang pisngi niya. Umiiyak siya. Napansin ko rin ang mga kamay niya na nakaturok sa gilid ng kanyang pantalon. Parang naninigas. Hoy, okay ka lang ba? Tanong ko habang sinusubukang hawakan ang balikat niya. Pero bago ko pa siya matapik, nagsalita siya ng mahina. Gusto rin nilang sumama sa atin, sabi niya habang nakatingin pa rin sa kisame. Nang marinig ko yun, tumingin ako sa diretso ng tinitignan niya. Sa una, wala naman akong nakikita. Pero habang tumatagal, parang may gumagalaw sa gilid ng paningin ko. Sa kisame, parang may mga anino ng kamay na gumagapang pababa. Carlo, labas na tayo, sabi ko, pero hindi pa rin siya gumagalaw. Biglang sumara ang pinto ng bodega ng malakas. Halos mapasigaw ako sa takot. Sa bawat segundo, parang mas lumalapit ang mga anino at ang mga bulong, dumadagundong na sa buong kwarto. Alis na tayo, please. Hinila ko na siya sa braso. Sa wakas, nagising siya na parang pagkakatrance, parang na-hypnotize, at nagmamadali kaming tumakbo palabas.
Pagbalik namin sa room, halatang gulat ang lahat. Halos hindi makapagsalita si Carlo habang inaalalayan siya ni Vince paupo. Tinanong namin siya kung ano ang nangyari. Pero ang sagot lang niya, "Huwag na kayong babalik doon." Tinawagan ko agad ang staff at sinabi sa kanilang may kakaiba sa bodega. Tahimik lang silang nakinig. Maya-maya sinabi nila, "Sabi sa inyo, huwag kayong pumunta doon." Hindi kami makapaniwala. Tumigil na kami sa pagkanta at nagdesisyon na umuwi na lang. Bago kami umalis, nakiusap akong kausapin ang staff. Sa una, ayaw nilang magsalita. Pero nang sabihin kong kailangan ko lang ng paliwanag, ibinunyag nila ang kwento. May isang staff daw na nagtatrabaho sa KTV na nagpakamatay sa bodega ilang taon na ang nakalilipas. Ayon sa kanila, iniwan nito ng nobya at naging dahilan ng matinding depresyon. Natagpuan siya sa parehong lugar kung saan nakita ko si Carlo. Nakatingala sa kisame, may marka ng lubid sa leeg. Mula noon, marami na raw nagsasabing may nagpaparamdam sa lugar, lalo na sa bodega. May mga naririnig na iyak. May biglang nagsasara ng pinto. At may nagsasabing parang may mga kamay na sumusubok abutin sila mula sa dilim. Pagkatapos ng gabing iyon, di na kami bumalik sa KTV na yon. Si Carlo, hindi na rin namin siya natanong ng maayos tungkol sa nangyari kasi iniiwasan niya ang topic. Napansin namin na simula nun, naging tahimik siya at parang may binubulong minsan sa sarili. Ako hanggang ngayon, kapag naiisip ko ang mga anino at ang malamig na amoy ng bodega, hindi ko maiwasang kilabutan. Kaya sa inyo, kung sakaling makakakita kayo ng restricted area na sign, pakiusap lang, huwag na kayong pasaway. Thanks for reading my story, Pinoy Kwento. Sana'y magsilbing babala ito sa iba. Sincerely, Jessa. Ang pangalawang kwento ay galing kay Allen na Sigaw sa Basement Bodega ng Mall. I want to share something really creepy that happened to me recently. To be honest, I wasn't sure if I wanted to tell anyone about this. But every time I think about it, I feel like I need to let it out. I work as a call center agent sa Quezon City, and our shift usually ends around 6 a.m. By that time, the city is already waking up, pero ako, parang zombie na sa pagod.
That morning, I decided to pass through a nearby mall to grab breakfast. It was early, so the mall was just starting to open. After eating, naisip kong maghanap ng CR. I wasn't familiar with the mall layout, kaya naghanap-hanap ako sa mga signs, following the arrows pointing to the restroom. Napunta ako sa isang hallway na pababa ng basement. Akala ko normal lang na may CR sa ganong lugar, kaya tuloy lang ako. Pagdating ko sa basement, agad kong napansin na sobrang tahimik ng lugar. It felt off, pero nagpatuloy pa rin ako kasi kailangan ko talagang mag-CR. Wala masyadong ilaw at ang mga pader ay halatang hindi na inaalagaan. May mga lumot at mantsa ng tubig na tumutulo mula sa kisame. Amoy kalawang ang paligid at parang ang bigat ng hangin. Habang naglalakad ako, napansin ko na parang wala ng mga signs na nagpapakita kung nasaan ang restroom. Sa halip, puro kahon, sirang gamit, at mga lumang fixtures ang nakikita ko. Mukha siyang bodega na matagal nang hindi ginagamit. Nagulat ako kasi ang mall na ito ay mukhang maayos naman sa itaas. Patuloy akong naglalakad. Iniisip na baka nasa maling direksyon ako. Biglang may narinig akong malakas na sigaw ng babae. Tumigil ako sa kinatatayuan ko. It wasn't just an ordinary scream. It sounded like someone was in pain o parang hinihila o pinipilit. Nagpanik ako. Gusto kong umakyat ulit. Pero parang na-curious din ako kung saan nanggaling yung sigaw. May maliit na boses sa utak ko na nagsasabing tumakbo na lang. Pero mas malakas ang takot ko na baka may nangangailangan ng tulong. Kaya nag-decide akong sundan ang tunog. Gamit ang flashlight ng phone ko, sinundan ko ang direksyon ng sigaw. Sa bawat hakbang, nararamdaman ko ang malamig na hangin na sumisingit sa pagitan ng aking balat at damit. Ang koridor ay punong-puno ng alikabok. At bawat hakbang ko ay may naririnig akong langitngit ng sahig. Pagliko ko sa isang sulok, nakakita ako ng malaking pinto. Nakabukas ito ng bahagya. At mula doon ay nagmumula ang mahinang tunog ng pag-iyak. Pumunta ako sa pinto at nang maitulak ko ito, nakita ko ang isang malaking kwarto na puno ng sirang gamit. Mga lumang upuan, kahon, at mga sirang manikin.
Pagpasok ko, inilibot ko ang flashlight sa paligid. Sa una, wala naman akong nakitang kakaiba. Pero habang tumatagal, parang may mga bagay sa gilid ng paningin ko na gumagalaw. Paglingon ko, nakita ko ang isang manikin na parang nakaharap sa direksyon ko. Hindi ko alam kung gano'n na ba siya talaga kanina, pero nilakasan ko ang loob ko. Sinabi ko sa sarili kong imagination ko lang yon dahil pagod na ako. Pero nang inikot ko ulit ang flashlight sa kwarto, napansin kong mas marami pang manikin sa paligid. Ang ilan sa kanila nakayuko. Yung iba, parang nakatingin sa dingding. At ang pinaka nakakatakot, may isa sa kanila na nakaharap sa akin at may nakangangang bibig. Napako ako sa kinatatayuan ko. Ramdam kong mabilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Gusto kong tumakbo, pero parang naninigas ang mga binti ko. Habang pinaglilipat-lipat ko ang flashlight sa mga manikin, napansin kong unti-unti silang parang gumagalaw. Ang mga ulo nila ay bumabaling patungo sa akin. Nagsimula akong umatras. Pero biglang may naramdaman akong malamig na bagay sa bandang paanan ko. Akala ko kung ano lang. Pero nang tumingin ako pababa, nakita kong may kamay na puti na parang buto na humihila sa paa ko mula sa ilalim ng isang kahon. Sigaw ako ng sigaw habang pinipilit ko mawala. Nabitiwan ko pa nga ang phone ko sa sobrang gulat. Pero nagawa kong mabawi ito. Nagawa kong tumakbo papalabas. Pero nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin na parang sumusunod sa akin. Sa wakas, narating ko ang hagdan paakyat. Habang umaakyat ako, naririnig ko ang mga yabag sa likuran ko. Hindi lang isa, kundi parang marami. Ang sigaw ng babaeng naririnig ko kanina ay nagsisimulang lumakas ulit. Pero ngayon ay mas malapit. Pagkarating ko sa itaas, agad kong sinarado ang pinto ng basement at humahabol ang hininga ko. Tumakbo ako palabas ng mall nang hindi lumilingon. Hindi ko na ulit binalikan ang mall na yon. Sinabi ko sa mga kaibigan ko ang nangyari, pero sabi nila baka pagod lang ako o nag-overthink dahil sa stress ng trabaho.
Pero ang alam ko, ang nakita ko, hindi ko makakalimutan ang lamig na naramdaman ko sa basement na yon. Kung mapapadaan kayo sa isang lugar na mukhang hindi na ginagamit, wag na wag kayong magpapadala sa curiosity. Hindi nyo alam kung ano ang naghihintay sa loob nun. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Allen. Ang pangatlong kwento, email mula kay Riza, ang multo sa lumang bodega. Hi Pinoy Kwento. Gusto kong ibahagi ang isang karanasan ko noong high school. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang nangyari at naniniwala akong dapat malaman ito ng iba. Pasensya na kung medyo mahaba pero sana basahin mo hanggang dulo. Nung high school ako, laging may kwento ang mga kaklase ko tungkol sa lumang bodega sa likod ng building namin. Hindi na raw ito ginagamit pero may mga naririnig silang kaluskos tuwing gabi. Lalo na kapag uwian na. Yung iba, sinasabing may nagpaparamdam doon. Pero syempre, typical na Gen Z kid, kaya curious at mahilig sa thrill. May tropa kami, sina Mark, Liza at Rico. Isang araw, habang naghihintay ng uwian, naisipan naming silipin ang bodega. Challenge na rin para sa sarili namin. Ang sabi ni Rico, pustahan, baka mga daga lang yung naririnig nila. Uwian na pero hindi kami umuwi. Naglakad kami papunta sa likod ng building kung saan naroon ang bodega. Ang paligid ay sobrang tahimik at kahit medyo maliwanag pa, parang ang bigat ng hangin sa lugar na yon. Ang pinto ng bodega ay gawa sa kahoy at halatang luma na. May mga bakas ng kalawang sa paligid ng kandado. Parang nakabukas ito ng kaunti. Pagpasok namin, agad naming naamoy ang alikabok at amoy na parang basang kahoy. Gamit ang flashlight ng phone ni Mark, sinimulan naming silipin ang loob. Puro lumang gamit ang nasa loob, mga sirang upuan, lumang blackboard, at kahon-kahon na hindi namin alam kung anong laman. Sa una, natawa pa kami kasi parang wala namang kakaiba. Yan ba yung nakakatakot? Sabay tawa ni Lisa.
Habang iniikot namin ang bodega, biglang may narinig kaming tunog ng kahoy na parang nasagi. Napatigil nga kami. Napatingin si Mark sa direksyon ng tunog at tinutok ang flashlight. Wala naman kaming nakita, pero sobrang creepy na. "Siguro daga lang yun," sabi ni Rico. Pero halata sa boses niya na medyo kinakabahan na rin siya. Naglakad kami papunta sa sulok kung saan nanggaling ang tunog. Habang papalapit kami, napansin ko na parang lumalamig ang paligid. Hindi siya natural na lamig. Parang may malamig na hangin na dumadampi sa balat namin kahit walang bintana o electric fan. Nang maabot namin ang sulok, may nakita kaming mga bakas ng paa sa alikabok. Hindi lang isa o dalawa, kundi parang maraming tao ang dumaan doon. "Ano to? Bakit parang may party dito?" Pabirong sabi ni Lisa. Pero halata sa boses niya na hindi siya komportable. Biglang tumigil si Mark sa paglalakad at tumutok sa isang bahagi ng dingding. "Guys, ano yun?" Sabay turo niya. Lahat kami napatingin. Sa sulok ng bodega, may nakatayo na anino ng isang tao. Hindi gumagalaw. Pero malinaw na hindi sa amin ang anino. Nagkatinginan kaming apat at walang nagsasalita. Habang nakatitig kami sa anino, biglang may narinig kaming malakas na sigaw. Parang boses ng babaeng nasasaktan. Sobrang lakas nito na parang nasa loob ng bodega ang pinanggagalingan. Doon na kami nagsimulang magpanik. Napasigaw si Lisa at halos sabay-sabay kaming tumakbo papunta sa pinto. Pero bago kami makalabas, biglang sumara ang pinto sa harapan namin. Sinubukan ni Rico na buksan ang pinto, pero kahit anong gawin niya, hindi ito gumagalaw. Ang bigat ng hangin sa paligid ay parang nagpapahirap sa amin huminga. Habang naghahanap kami ng paraan para makalabas, napansin ko ang isang lumang litrato na nakasabit sa dingding. Hindi ko alam kung bakit, pero parang ang bigat-bigat ng tingin ko sa litrato. Lumapit ako para tignan ito ng mas maigi.
Litrato ito ng isang babae na nakasuot ng lumang uniforme. Mukha siyang estudyante, pero ang ekspresyon niya ay sobrang lungkot. Sa ilalim ng litrato, may nakasulat na pangalan. Elaine Santos, 1997. Biglang nag-flashback ang isang kwento na narinig ko dati mula sa isa naming teacher. May estudyante raw na nawawala noong 1997. At huling nakita siya malapit sa bodega. Hindi na siya natagpuan. Pero may mga sabi-sabing naroroon pa rin ang kaluluwa niya. Habang nakatingin ako sa litrato, naramdaman ko na parang may gumagalaw sa likod ko. Paglingon ko, nakita ko ang anino sa dingding. Gumagalaw na ito papunta sa amin. "Guys, kailangan na nating makaalis dito," sigaw ko. Pero lahat kami natatakot na kumilos. Ang anino ay unti-unting lumapit sa amin. Ang itsura nito ay parang mas nagiging malinaw habang lumalapit. Sa wakas, naitulak ni Rico ang pinto at lahat kami nagmamadaling tumakbo palabas. Pagdating namin sa labas, lahat kami hinihingal at takot na takot. Hindi na kami bumalik sa bodega na yon. Kinabukasan, nagtanong-tanong kami sa ibang mga teachers tungkol kay Elaine Santos. Ayon sa kanila, may kwento tungkol sa kanya na natrap siya sa bodega at doon namatay, pero walang nakakaalam ng buong detalye. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung ano ang nakita namin doon. Pero hindi na ako babalik sa lugar na yon. At sana, wag na rin kayong magpapadala sa curiosity. Salamat sa pagbasa, Riza.